Hello everyone! Welcome back again to my YouTube channel. For today's video, paano ba magpalit ng pangalan kay Poppo? So, for beginner's guide, dahil may mga hindi pa alam kung paano ba magpalit ng pangalan kay Poppo. So, kapag dito ka na sa iyong profile, pindutin mo lang yung profile mo, pwede dyan, and pwede din dito sa iyong arrow. Yan. Kahit saan dyan pwede. Tapos dito ka mapunta, tapos itap mo yung pencil icon sa taas. So, eto na guys, yung nickname. Ayan, pindutin mo lang yung nickname. So, ang profile mo din guys, ayan, eto yung profile mo. So, kung sino yung nasa pinakaunahan, yan yung ma-display sa profile poppo mo. And then, kung gusto mong palitan, itap mo lang. Ayan, and then, re-upload. Ayan, select from albums. Kumuha ka lang ng picture na gusto mong ipalit. So, dito na tayo sa nickname, okay? Tap mo lang. Yan, and then, so, dati guys, pwede tayo magpalit ng pangalan anytime. So, ngayon, yung bagong update ni Poppo, so medyo matagal na to naman. May bayad na po kapag magpalit tayo ng pangalan kay Poppo. So, once a month lang po tayo pwede magpalit. So, kung ikaw kung gusto mo magpalit agad-agad, may bayad po na 10K, ayan. So, may reminder po dito, you have one free nickname. So, pwede na po ako magpalit dahil naka 1 month na po nung last na change ko ng pangalan. So, kung gusto mo na siyang palitan, itap mo lang to. Ayan, so, i-delete mo lang yan and then ilagay mo yung bagong pangalan mo and then i-save. Save mo lang and then napalitan na po yun. So, yun lang. Thank you for watching and don't forget to like, share, and subscribe.
I feel like I'm losing my mind.